Sa bahay ni Yasi.
Tawagin mo.
Mm-hmm. Kaso pala, ang hirap ng kada lakad ko, tumatalon.
<laughs>
Tapos lilipad-lipad pa ako. Kaso pagka pumasok na ako dito, magkakaroon ng
Blue!
Blue.
Nagkahanap nga ako ng pwedeng daanan.
Blue.
Blue!
Mm-hmm.
Blue.
Wow!
Blue.
Nagbibuild na pala si Yasi ngayon ng chimney.
<laughs>
Astig! Alam ko na, dito ako dadaan.
Nasunod siya kay Yeti, oh. Dito mo.
Uy, buti na lang walang laman to.
<laughs>
Kung meron eh, naku, mag-aamoy usok naman ako ngayon.
Oh, talino ni Blue, ah.
Tapos mangingitim pa ako. Puting-puti pa hindi.
Oh, di na sunod. Ariel, di ba nasunod
Para sino to?
Dahan, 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 dahan.
kami? Blue!
Yun!
Blue.
Teka, donkey? I mean, siguro pwede rin naman to.
Blue!
Kung titignan ko, meron naman to si Yasi.
Oh, nasunod siya kay Yeti. <laughs>
Blue.
Wow! Meron siyang mga diamond sa dami.
Blue.
<laughs> Kunin ko to. Yan! Ang galing! Tapos dito ulit ako dadaan sa chimney.
Blue.
Yan! Woo!
Two days na ni Blue. Takaw si Blue.
Wala ako sa mga pangyayari.
Blue! Blue, takaw ka, Blue. Oh, takaw di, oh.
Pala natin yung mga kinain natin.
Ubos na yung ano niya eh.
Bakit
Bibilihan ka na ulit namin na Blue na.
lang pala natin?
Two days ni Blue.
Eh di huwag kang kumain. Bibili ako ng donut mamaya.
Oy, two days na yung alaga niya.
Huwag kang pala kailangan kumain eh.
Ang taba mo, Blue. Takaw. Date sa aming si Blue, four days. Ayan po, maginaw kasi.
Blue.
Ayan, inilawan na namin. Pero nahinga pa po siya.
Blue.
Saka kanina, natuka-tuka pa.
Blue.
Malungkot bebe namin. Mouth to mouth mo pa.
Blue.
Ano ako, dire-diretso na. Sana bukas lumaki.
Blue. Blue, lulutuin kita. Blue.
Kawawa eh.
Eh wala, hanggang gano'n na lang si Blue. Eh, kailangan pa ng mama nun eh. Kailangan pa ng mama nun ni Blue eh. Maliit pa yon. Sana, huwag ka na umiyak. Lilibing na lang natin si Blue. Binabasa mo kasi lagi ng tubig eh. Nilalamig tuloy. Kailangan pa ng nanay nun eh. Kaya hindi pa kaya ng lamig. Lilibing na lang natin bukas yun, umaga. Dati nga isang araw lang eh. Buti nga eh, tumagal lang apat eh.
Ay, matalino kasi si Blue.
Kaso matalino si Blue. Kaso syempre, maliit pa yun eh. Kailangan pa ng mama nun. Kaya sa susunod, pag merong gano'n, huwag ka na kumuha ng gano'n. Kasi mamamatay lang. Ilibing na natin si Blue. Sana. Paano yung lalaki? Tara, tulog na. Tara, tara. Tara. Susunod, huwag na kayo bumili ng ganon.
Sige ra, baka tumuli.
Baka makapaglibing din si Leo.
Robot si Blue. Dito sa kwarto eh. Huwag yan, gagi. Ayun oh. Ayun oh, malaking dahon. Mal. Baka pang isa.
Kuha kami na.
Bye-bye, Blue.
Bye-bye, Blue. Takloban mo na. Bye-bye, Blue. Iniwan mo na si Kuya.
Tayo dyan, oh.